Yeah, good morning mga kawa, no? So ngayon mga kawa, no, ituturo ko sa inyo ng tamang pag tusok ng anesthesia, no, pag maglalagay kayo ng agimat, no. So ganito lang yun, no. Sa lahat ng maglalagay, no, ganito lang ang gawin nyo. Maglalagay kayo ng anesthesia, no, sa lalagyan sa agimat. Ito yung anesthesia, no? Ito naman yung ating paturok ng karayom. Siyempre, pagkuha niya, no, kasi guma po yan, itutusok niyo yung karayom, no. Kunwari, gaganon niya, no. Tusok niyo ganun. Siyempre, hilain nyo, alalayan nyo lang para yung bali ang karayom, no? Sabay hila pa atras. Kahit 0.5 lang, okay na po yun, no. So, kunwari, may anesthesia na to, no. So, ang gagawin nyo bago nyo itusok dito, ano, ito, diba may anesthesia na yan. Kailangan is pasiritin nyo kahit kunti lang para maalis po yung hangin. Pasiritin nyo na kunti, tutulak nyo kunti. Pag may sumirit na kunti anesthesia, okay na po yun. So, ngayon, paglagay naman, kunwari, dito nyo lalagyan sa may mismong mga agimat dito mismo, sa may gitna. Sa may tinulian nyo mismo ilalagay, no? So, ang pagtusok po ng anesthesia, hindi po no pa, kunwari ito dito tutusukin, dito lalagyan. So, hindi po pabaon, no? Hindi po pabaon ang pagtusok, no? Pahiga lang po yan. Ganun ang pagtusok, no? Baba nyo lang yung karayom, patagilid, hindi po pababa sa laman, no? Sa balat lang, no? Kasi balat lang naman ang tatagusin nyo, no? Kunwari, ito yung balat, dito ilalagyan nyo. So, kung dito kayo maglalagay sa gitna, dito lang sa gilid ang paglagay, kanto-kanto. Sa baw tatagusan nyo, lalagyan ng anesthesia, no? Kunwari, dito nyo tatagusin. Siyempre, dito ang tagos sa kabila niyan. So, dito ang gitna ilalagay. So, magiging apektado naman yan lahat pag nalagyan, ano. So, dito ang lagay niya. So, ang gagawin nyo, hihilain nyo yung balat pataas, no? Yan, ganyan. Tapos, patagilid. Pagturok, pag ano, no? Para dito, oh. Napisil mo na yung balat. So, pag ganun lang, pahiga, patusok, pa-slide, hindi po pababa, no? So, ayan. Baka pag nag-anesthesia kayo is tinusok nyo pa ilalim, hindi po, balat lang. Pagpisil nyo sa balat, pag ganun, hihilahin nyo pataas para sure kayo na balat lang talaga ang matutusok. So, hila nyo na. So, Yan. Patagilid lang tusok. Tapos may technique yan, no, para hindi maramdaman ng lalagyan nyo or ikaw mismo para pagbaon ng karayom, no. So pagtusok nyo dito, ba nakapisil kayo sa balat kung saan tutusok, lagyan ng anesthesia. So bago nyo itusok yung karayom, so unahin nyo dito, pisilin. Pinakamasakit na pisil. Pagkapisil nyo ng bigla, saka rin sabay sa tusok ng karayom para wala siya maramdamang sakit sa pagkabaon ng karayom, no. So ganun lang ang technique, no, sa paglalagay ng anesthesia. Pagturok nyo doon sa balat na nakaangat, bago nyo itusok, ay sabay pisil sa balat, no. Sabay pisil sa balat, no. Tapos sabay pagkapisil mo, sabay rin tusok yung anesthesia, karayom. Bago mo iturok yan, pisil mo na una. Pagkapisil, sabay tusok din ng karayom. Para maramdaman lang niya yung kurot mo, hindi yung ito. So ganun lang kasimple, no, para walang di maramdaman niya yung tusok. Yan. Lagi tatandaan, no, yung pagtusok, kung saan tatagusin. Pisilin nyo yung balat paangat, saka pahiga lang yung turok, no. Pa-straight dun sa napisil mong balat, hindi po pabaon, no. Kasi yung laman malalagyan, hindi naman kailangan yung balat, lagyan yung balat, laman. Balat lang naman ang tatagusin natin. Kaya balat lang din nilagyan natin, no. So ganun lang kasimple mga kawan, no. So ayan. Sana may natutunan kayo. Ayun, kung may mga tanong kayo, lalo sa malalayo, no. Malayo man o malapit, kung maglalagay kayo sa sarili nyo, is dapat sure nyo na yung pagtusok ng anesthesia is nasa tama yung pagturok nyo, no. Kasi baka magkamali kayo, is siyempre yung ating mga manoy is ano, mamaya itusok nyo dun sa gitna. Siyempre may hose yan, di ba? Baka pumaon dun sa may ano, hindi pwede pong ganun, magkamali kayo. Pahiga lang ang tusok, hindi pa pupuntang laman, no. Slide lang. Tapos para walang maramdaman, bago itusok anesthesia, sabay pisil, sabay tusok. Pagkapisil mo, tusok agad. Para walang maramdaman. Yun lang po yun, no. Yun lang ang diskarte dyan. <clears throat> Kaya iba akong customer, nagugulat sila. Ultimong pagtusok ng karayom, hindi nararamdaman. Tapos, doon na, lalo na sa paglagay na ng agimat, no? Wala silang nararamdaman. Pinapanood ko lang sa cellphone, magulat siya is tapos na. Natahi na, nalagyan na, no. So, ganun lang kasimple, no, mga kabaawan, no. So, ayan.
Sana may natutunan kayo, no? Kapag ano is mag-upload ulit tayo ng mga technique sa mga maglalagay sa sarili, no? Pero kung ano naman na alanganin kayo, nag-alangan kayo is maigi na magpalagay kayo sa marunong, no? So di naman mahal ang pagpapalagay. Eh, pero kung may kaya naman kayo, is sa doktor na kayo pumunta, no? Sa mga clinic, nag-aano yan sila, no? May malaki, mayroon kayong alam ko na may mga kaya. Pero hindi naman nagkakaiba, no? So tayo, mabilis tayo maglagay, no? Hindi tayo matagal maglagay ng agimat, no? Saglitan lang. Saglitan tayo maglagay. Yan, hindi tayo matagal maglagay ng mga agimat. So ayan, mga kaawan. So, maraming salamat. Tinahalak yung manok pa. Babae pa. So yan lang mga kaawan, no? So sana nakatulong sa mga malalayo o malapit man na gusto makatipid. Pero para sa akin, no, hindi naman masama na hindi ka na magtipid kung kaya rin naman pagka magpapalagay ka. Sa doktor lang naman medyo may kamahalan, no? Pero kung may pera naman kayo, may kaya sa buhay, doon na kayo magpalagay na sa clinic. May customer naman ako dito, may kaya, sa akin pa rin naman nagpalagay, no? Siyempre, mahal nga ang doktor. Siyempre, mga ano sila, mga doktor nga sila, no? Medyo babayaran mo doon yung pinag-aralan nila o yung lisensya. Yan yun, no? So, yan na lang. Sana nakatulong. Maraming salamat. Magandang hapon.